Ang tagal na nga rin nakatambay ng video na to sa cellphone ko na nga din siyang i-upload kasi nagpo-full storage na ako.
At kailangan Ko.
Pagkadating nga namin ng shop nung araw na to ay gumawa ako ng iilang cakes na i-display namin. Hindi po talaga kami gumagawa ng masyadong marami kasi gusto po namin na ma-maintain yung freshness ng product namin.
Min.
Kaya as much as possible kung ano lang po yung nabibili sa isang araw, nire-refill na lang po namin.
Min. Min.
Pinakamabenta din po talaga lately etong ubi cake sa mga display namin.
Min.
Pagkatapos nga gumawa ng cakes for display ay ginawa naman ng partner ko yung mga customized cake orders namin. Una na nga niyang ginawa etong rush order na kailangan talaga kinabukasan.
Min.
Kasi sabi ni ma'am ay kinancel daw ng baker yung in-order nila.
San. La.
Nilibot na nga din daw nila yung mga cake shops dito sa amin pero hindi talaga tinatanggap yung order nila kasi rush na nga.
Nga.
Fully booked nga din po kami nung araw na to pero nakikita ko po talaga kay ma'am na hopeless na siya na makakita ng gagawa ng cake nila. And as much as possible hanggat kaya nga po namin ay tinatanggap po talaga namin yung mga rush order.
La. Er.
Especially kung nag-walk-in nga si client dito sa shop namin.
Min.
Simple lang din naman po yung request na design dito ni ma'am. Black and gold lang po yung theme nila para sa 50th birthday. And since medyo nagmamadali na nga rin kami dito ay gumamit na lang kami nitong technique na to sa pag-achieve ng black color na cake.
Day. Cake.
Supposed to be ay gagamit po talaga kami ng airbrush pero since medyo short na nga po sa oras ay eto na lang po yung technique ang ginawa namin. Inuna nga munang gawin ng partner ko etong top tier kasi ibang color po yung gagawin namin sa bottom tier.
Min.
Ang size nga po pala ng cake na to ay 7x5 bottom at 5x5 top.
Tier.
At buti na nga lang at meron kaming extra cake na na-bake ng assistant baker.
Top. Ko.
Supposed to be a gold po talaga dapat yung color dito sa bottom. Pero in-advise ko si ma'am na hindi na talaga kakayanin ng oras kapag gagawin pa namin siyang gold.
Tier.
Kaya ginawa na lang namin siya na parang yellow gold at maglalagay nga din pala kami dito ng chocolate drip.
Gold.
Ang gamit nga po naming drip dito ay yung homemade chocolate ganache namin.
Drip.
At dapat po kapag gagawa tayo ng ganitong drip, ang consistency po ng ganache ay hindi masyadong malabnaw at hindi rin masyadong thick.
Min. Thick.
Naglagay nga din kami dito ng number 15 na cake topper kasi ito po yung specific request ni ma'am. Nag-add na nga rin kami dito ng plastic na balls which is black and gold.
Ma'am.
Super ganda nga din po ng finished look niya at napaka-elegant.
Gold. Te.
Pagkatapos nga namin gawin etong rush order na cake ay agad naman namin ginawa yung mga nakaschedule talaga na cake order. Buti na nga lang at halos late na po yung pick up time ng mga pa-order namin ng araw na to.
Ers.
Kaya nagawan din namin talaga ng paraan yung 2-tier cake na rush.
To.
Ito nga pong ginagawa ko ay 7x4 vanilla chiffon po yung cake.
Esh.
Pero ni-request ni ma'am na gawin daw strawberry yung frost.
Cake.
So nag-add na lang ako ng strawberry flavor dito sa whipped frosting na gamit natin.
Ting.
Ang bango at ang sarap po ng strawberry flavor ni Baker's.
Ang.
At nag-complement din po talaga siya dito sa vanilla chiffon cake namin.
Feel.
Sobrang busy nga din namin nung araw na to kasi kailangan din namin mag-restock ng mga supplies namin.
Min.
Pero hindi din talaga kami makaalis ng shop kasi ang dami pa po namin gagawin cake.
Min. X.
Inulit ko pa nga yung wave effect dito kasi feeling ko hindi ko na-achieve yung gusto kong pagka-wave. At hindi ko na nga din mabilang kung pang ilang beses na ba ako nakagawa ng ganitong design.
If.
Ang cute naman din po kasi ng ganitong effect sa cake.
Sign. Cake.
Nagpalit na nga din kami ng partner ko ng pwesto kasi magde-design na ako sa cake na to.
To.
Simple lang din naman po yung request ni client. Butterflies lang po yung ilalagay ko dito tsaka plastic Nag-add na nga din ako dito ng konting white dragées. Habang yung partner ko naman po ay nagpa-pipe ng rosettes dito sa cake kasi Barbie po yung theme ng cake na ginagawa niya. Heto nga at meron pa akong isang cake na ginawa at nag-pipe naman ako dito ng flowers. Sayang nga at hindi ko na-film ng buo yung mga ginawa namin nung araw na to. Nakakalimutan ko na nga rin po minsan na mag-film sa sobrang busy. At na-miss ko nga din na mag-pipe ng mga ganitong flowers. Dati po kasi sa buttercream ko lang po siya nagagawa, pero ngayon, since super stable po ni Whip It Frosting, ay nagagawa ko na rin po siya kay Whip It. Shades of purple nga po yung na-request ni ma'am dito. At sabi nga niya ay ako na lang daw yung bahala as long as maging maganda yung resulta ng cake. Naglagay nga din ako dito ng contrast na pink kasi merong pink sa sample talagang gamitin ni Whip It sa pagpipe ng mga ganitong flowers.
Ang ganda din po
Medyo naparami pa nga yung water ko dito, pero tingnan nyo naman kung gaano po siya ka-stable. Halos ube nga din po yung napiling flavor ng mga client namin nung araw na to.
Hindi ko din naman po sila masisisi kasi ang sarap din po talaga nitong ube chiffon namin. Sa lahat nga po ng flavors ng mga cakes namin ay eto pong ube yung personal favorite ko.
Kapag nga po merong client na hindi makapag-decide kung anong flavor yung kukunin niya, eto talaga yung sinasuggest kong flavor. Marami nga din po nagsasabi na yung cake in tub namin na ube flavor ay parang ice cream daw po siya kapag sobrang cold niya. Nagpagawa nga ako ulit ng topper na ganito para dito sa cake kasi nakakaganda po talaga siyang tingnan. Super simple din naman po ng design ng cake na to kasi na-request po ni client na gawin lang siyang simple. Eto na nga po yung mga finished look ng mga cakes na ginawa namin nung araw na to. Medyo naparami nga din po yung tanggap namin ng orders nung araw na to. At nag-worry talaga ako na baka hindi po siya magkasya dito sa chiller namin since kaka-restock lang namin ng mga cake in tubs. Kaya hopefully in the near future ay makapag-add po sana kami ng chiller kasi hindi na po magkasya yung mga orders namin. At grabe lang din po talaga yung tiwala at support na binibigay sa amin ng mga clients namin. And since hindi nga po magkasya lahat ng to dito sa chiller namin, ay in-arrange ko muna siya para magkasya po lahat. Ginagawa po kasi namin yung mga cake orders namin a night before para hindi na po kami ma-short sa oras kinabukasan. Para the next day ay nag-set na po yung cake, tsaka ibabox na lang po namin kapag malapit na po yung pick up time ni client. Kaya for now ay tiis-tiis muna kami sa pagpapakasya ng mga cakes na to sa chiller. Kasi alam ko dahil sa hard work at dedication namin ay wala po talagang imposible.